Lagpas tao ang naipong tubig sa construction site na ito sa Barangay Gibraltar, Baguio City. Ang tila man-made lagoon na ito, inireklamo na sa pamahalaang lungsod. Nang bisitahin muli ng news team ang lugar, abala ang grupo nila Troy sa pagtatambak ng lupa ngayong araw August thirteen. Iniutos raw ito sa kanila ng may-ari.
Pangatlong araw na ngayon.
Sa tingin natin mga ilang araw pa bago matabunan itong ano, yung tubig.
Ay, hindi ko lang alam kasi mano-mano yung pagkakarga kasi ng lupa kaya medyo matagal.
Isang paraan lamang daw ito para matanggal ang naipong tubig. Nauna nang nanawagan ng mga residente sa barangay para masolusyonan ito, lalo pat pinamugaran na ito ng mga lamok na maaring magdala ng sakit na dengue.
Yun nga po, nangangamba namin, eh, may maliit pa kaming bata dito, maliit. Yun ang iniisip din namin, kaya dapat ano to, laging linisan nung ano to, nung may-ari.
Mayroon na ring kanal para mapabilis ang pagtanggal ng tubig. Napakalaki na ng pagbabago nung huli tayong bumisita dito sa man-made lagoon sa Barangay Gibraltar, Baguio City. Kung noon wala pang nakikitang mga lupang nakaangat, ngayon ay kitang-kita na ito. Kapansin-pansin na rin ang pagbaba ng level ng tubig. Malaking tulong daw riyan ang isinasagawang siphoning ng ilang mga trabahador dito.
Yung taas lang ata. Yung mga taas ng damo na yan.
Ayon sa trabahador na si Christian, nakadepende pa ang paghupa ng tubig sa lagay ng panahon.
Kung ano yan, aabutin ng mga, sabihin na nating mga ano, Huwebes ng mga Huwebes, ganun. Totally mauubos na to.
Nakikipag-usap na rin ang barangay sa may-ari ng construction site para mapabilis ang trabaho.
Pinapaalam lang sa amin na ginagawa nila with the yung contractor nila na base dito sa Baguio para uh, hindi mag-stack up yung tubig doon. Kaya nga nag instead na hinukay nila noon, ngayon nagbabalik sila ng lupa.
Maliban sa City Building and Architecture Office, nakamonitor din dito ang City Health Office para maiwasan ang kaso ng dengue sa lugar. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.